Sa video na ito ay ating babasahin ang isang iginuhit na sketch map ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Mapapansin natin dito na napakasimple lamang ang kanyang ginawang pagguhit dito sa kanyang sketch map, kung saan ay madali lamang natin itong maintindihan. Dapat mong malaman na ang pagguhit ng isang sketch map ay higit na makakatulong sa pagbabasa ng mga markang ating natuklasan. Sa pamamagitan nito, mas madali nating malaman kung saan o kung anong bagay ang itinuturo ng isang pointer na marka. Ang pagguhit ng sketch map ay lagi ko itong ginagawa pagkatapos kong masuri ang buong lugar. Sadyang malaki ang tulong ng sketch map, lalo na kung maraming nagkalat na mga marka sa paligid. Dapat mong malaman na ang mga sundalong Hapon ay may hinalong mga marka na ang tanging layunin ay magdulot lamang sa atin ng kalituhan. Kaya ang isang epektibong paraan para maiwasan natin ang mga ito ay sa pamamagitan ng pagguhit ng sketch map. Sa pagsusuri ng sketch map, ang lagi nating uunahin sa pagsusuri ay ang itsura o kabuuan ng lugar. Alamin natin kung may mga bundok, ilog, sapa, waterfalls, at mga bagay na siyang bumubuo sa paligid nito. Dapat mong malaman na ginamit na rin ng mga sundalong Hapon ang mga bagay na ito bilang mahalagang mga palatandaan. Pagdating sa mga ilog at sapa, bago natin ito iguhit sa ating sketch map, kailangan muna nating makumpirma na ang mga ito ay lumang ilog o sapa mula sa panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon. At magagawa lamang natin ito sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga matatandang matagal nang naninirahan sa lugar. Pagdating dito sa iginuhit na sketch map ng ating ka-TH, mapapansin natin dito na ang kanyang lugar ay binubuo ng isang lumang sapa. Sa aking mga nakalipas na video, ating tinalakay na ang mga lumang sapa ay sadyang paboritong lugar ng mga sundalong Hapon. Ito ay dahil marami talaga silang ibinaong kayamanan sa mga lugar na nagbibigay ng malinis at pwedeng inuming tubig.
Kung may kasaysayan na may dumaan dito noon na isang grupo ng mga sundalong Hapon at sila ay nagkampo malapit dito, masasabi ko na mataas ang posibilidad na meron silang ibinaong kayamanan sa lugar na ito. Kaya itanong lamang natin sa mga matatanda kung ano ang kasaysayan ng lugar na ito na may kinalaman sa mga sundalong Hapon noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Ang sunod ay ang compass directions, kung saan ay ang apat na pangunahing mga direksyon na binubuo ng North, South, East at West. Ang mga sundalong Hapon ay gumamit na rin ng compass directions sa pagtago ng kanilang dalang mga kayamanan. Medyo may pagkakomplikado ang tungkol sa bagay na ito at magiging mahaba ang aking paliwanag dito. Kaya ipapaliwanag ko na lamang ito sa isang hiwalay na video. Ngayon ay umpisahan naman natin ang pagsusuri sa mga markang natuklasan ng ating ka-TH dito sa sapa. Sa bahaging ito ng lumang sapa ay may natagpuan ang ating ka-TH na isang kakaibang bato kung saan ay meron itong isang malaking butas. Maliban sa malaking butas na ito ay meron itong kasamang tatlong maliliit na mga butas. Ang malaking bilog na butas ay masasabi kong sumasagisag ito sa deposito. Sadyang malaki ang sukat nito dahil sa ito ay nagpapahiwatig ng isang large volume na uri ng deposito. Samantala, ang kasama naman nitong tatlong mga butas ay nagpapahiwatig ito ng distansya. Ang bawat isang butas ay katumbas ng tatlong talampakan, kaya ang kabuoang distansyang ipinapahiwatig nito ay 9 na talampakan. Ang tatlong maliliit na mga butas sa batong ito ay nagpapahiwatig na rin ito ng isang direksyon. Dalawang direksyon ang ipinapahiwatig nito, pero isa lamang dito ang tama na siyang ating susundin. Mas madali nating matutukoy kung alin sa dalawang direksyon na ito kung ating masusuri ang aktwal na itsura ng mga butas na ito. Sa kadalasan, ang gagawin natin dito ay suriin nating mabuti ang sukat ng magkabilang butas na nasa dulo. Kung alin sa dalawang butas ang may mas maliit na sukat, ito ang siyang nagkukumpirma sa pointer nito. Ngunit dahil sa isang sketch map lamang ang ipinadala ng ating ka-TH ay hindi natin ito malalaman.
Pero base sa aking pagsusuri, masasabi kong ang tamang pointer ay nakaturo sa direksyon na ito kung saan ay ating matatagpuan naman ang isang batong marka. Ayon dito sa sketch map, ang batong ito ay hugis pyramid kung saan ay meron itong isang butas sa kanyang gilid na bahagi. Ang karaniwang kahulugan ng mga pyramid na marka ay nagpapahiwatig ito na malapit lamang sa kinalalagyan nito ang mahalagang bagay, kaya pwedeng ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito o sa mga gilid na bahagi nito. Malaki ang tulong ng butas sa bahagi ng batong hugis pyramid na ito. Ipinapahiwatig nito na ang deposito ay nakabaon sa tapat nitong bahagi. Pero ang problema natin dito ay hindi natin alam ang saktong digging spot o kung saan tayo magsisimulang maghukay. Kaya dito papasok ang batong markang may mga butas. Base sa aking naging pagsusuri, ang ating magiging digging spot ay dito, gamit ang 9 na talampakang distansya sa batong may mga butas at ang bahagi ng batong hugis pyramid, ating matutukoy ang saktong digging spot. Dito naman ay may isang batong hugis triangle. Meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan, pero ang karaniwang kahulugan nito ay large volume, kung saan ay tumutukoy ito sa laki ng nakatagong deposito sa lugar. Pero bago natin alamin ang angkop nitong kahulugan, suriin pa muna natin ang ibang mga marka. Katabi ng batong hugis triangle ay isang kakaibang batong parang may hati sa kanyang gitna. Malapit naman dito ay isang matandang puno na kung tawagin ay ipil tree. May nakaukit sa katawan nito, pero mas makakabuti kung ang aktwal nitong itsura ang ating susuriin. Malapit sa matandang puno ay isang kakaibang bato na ayon dito sa sketch map, meron itong mata kung saan ay parang nakatingin sa batong may malaking butas. Base sa pagkakaguhit ng ating ka-TH sa naturang bato na ito, ang kanyang hugis ay parang ulo ng isang ibon. Mapapansin natin dito na ito ay may matulis na tuka. Ang isang ibon bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon. Ang tuka ng mga ito ang siyang nagsisilbing main pointer ng mga ito.
Ang mata ng batong hugis ulo ng isang ibon ay maaaring nakatingin ito sa batong hugis triangle at maaari na rin itong nakatingin sa batong may mga butas na ayon naman dito sa sketch map ng ating ka-TH. Pero base sa aking naging pagsusuri, ang naturang bato na ito ay nakaturo lamang sa iisang direksyon at ito ay sa kinalalagyan ng matandang puno. Ang tuka ng batong hugis ulo ng ibon ay nakaturo sa matandang puno. Ang nag-iisang mata naman nito ang siyang nagpapahiwatig na may nakabaong deposito sa kanyang gilid na ito. Maaaring ang nakaukit na marka sa katawan ng puno ang siyang mas makapagbibigay ng detalye sa eksaktong gilid na siyang ating sisimulang hukayin. Ating balikan ang batong hugis triangle. Aking binanggit kanina na ang isang karaniwang kahulugan nito ay large volume. Maliban dito, masasabi kong ito ay nagpapahiwatig ng tatlong magkakahiwalay na mga deposito. Una ay sa bahagi na ito, malapit sa batong hugis pyramid. Ang pangalawa ay dito naman sa bahagi na kinatatayuan ng matandang puno. At ang pangatlo ay dito sa likurang bahagi ng batong may mga butas. Bago tayo magtapos sa video na ito ay basahin muna natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod na ating mga ka-TH. Marlina Arcega, Ariel Hura, Alm Treasure Hunt Vlog, Pongpen Esla, June Laceda, Charlie Libusada, at Regan Francisco.